Kahapon lamang, December twelve, twenty twenty-four, naglabas ng video si Benjamin Netanyahu at kinausap nito ang mga citizens of Iran at nagsisilbing babala na rin ito sa pamumuno ni Ayatollah Ali Khamenei. Sa nakaraang mga buwan, ito na ang ikatatlong mensahe ni Benjamin Netanyahu para sa Iran. Sa video na inilabas ni Benjamin Netanyahu, ipinapaliwanag niya sa Iranian citizens ang ginagawa ng kanilang pinuno na si Ayatollah Ali Khamenei. Ayon sa kanya, Iran can be free and make peace globally. Palaisipan naman ang sinasabi ni Benjamin Netanyahu na Iran can be free. Marami ang mga naniniwala na inihahalin tulad nito ang Iran sa nangyari ngayon sa Syria, sapagkat ang Syria ngayon ay nagkaroon ng kalayaan mula sa kanilang diktador na presidente na si Bashar al-Assad at lumaya ito dahil na rin mismo sa mga Syrian na nag-alsa upang labanan ang puwersa ng kanilang presidente. Ayon kay Benjamin Netanyahu, marami ng patunay na ang ginagawa ng kanilang pinuno si Ayatollah Khamenei ay nais lamang guluhin ang Middle East. Pero nilalabanan daw ito ng I D F. Ito raw ang nagsanhi kung bakit ilang panahon na lang ay magiging malaya na ang Gaza mula sa Hamas na sinusuportahan ng Iran. At ganon din daw ang Lebanon. Magiging malaya ito mula sa galamay ng Iran na tinatawag na Hezbollah. Patuloy daw na pinupulbos ng Israeli Defense Forces ang puwersa ng Hezbollah sa Lebanon. At meron ding mga militanteng grupo ang Iran na ipinuwesto sa Syria. Pero ang mga ito ay itinaboy na mismo ng mga rebelde o yung mga oposisyon sa Syria. Ayaw nila na magkaroon pa ng access ang Iran sa kanilang bansa. Malamang ang tinutukoy ni Benjamin Netanyahu na Iran can be free kung ang mga residente nito o ang mga sibilyan sa Iran ay tatayo laban sa kanilang pinuno na si Ayatollah Ali Khamenei. Matindi rin ang isiniwalat ni Benjamin Netanyahu sa kanyang video sapagkat tinutukoy nito ang koneksyon ni Bashar al-Assad sa financial matter ng Iran. Ayon sa kanya, bago raw napatalsik sa pwesto itong si Bashar al-Assad, nais daw malaman ng Iranian citizen na ang kanilang gobyerno ay nagbibigay ng thirty billion dollars para suportahan si Bashar al-Assad. Can you imagine that, mga kaibigan? Napakalaking pera talaga nito, thirty billion dollars. At ang thirty billion dollars na tinutukoy ni Benjamin Netanyahu, sa Syria pa lang yan. Bukod pa riyan, ang suporta na ibinibigay ni Ayatollah Khamenei sa mga militanteng grupo sa Lebanon na Hezbollah, sa Gaza naman ang Hamas, at sa Yemen ang Houthis. At meron pa itong grupo na sinusuportahan sa Iraq.
Bilyong-bilyong dolyar ang pinag-uusapan dito. Ipinamumukha ni Benjamin Netanyahu na kung ang mga pera na ito na ginagamit ni Ayatollah Khamenei sa mga terroristic act ng mga militanteng grupo, gagamitin sana ito sa pagpapaunlad ng kanilang paaralan, hospital, kalsada at sa kanilang ekonomiya, ay malaking tulong na sana ang magagawa nito para sa mga susunod na henerasyon, para sa kanilang mga kabataan. Pero nasasayang daw ang mga pera na ito dahil ginagamit lamang ito upang pulbusin ang Israel at upang manggulo sa ibang mga bansa. Maraming mga analyst ang naniniwala na ang sinasabi ni Benjamin Netanyahu na Iran can be free, ito ay kung mamumulat ang mga citizen ng Iran kung ano ang ginagawa ng kanilang pinuno. At ang nakakapanlumo na sinabi ni Benjamin Netanyahu na sa nabanggit na bilyon-bilyong dolyar, tingnan nyo raw ngayon kung ano ang nangyari sa Lebanon. Tingnan nyo kung ano ang nangyari sa Hezbollah ng Lebanon. Tingnan nyo kung ano ang nangyari sa Hamas ng Gaza at itong Syria. Tingnan nyo kung saan napunta ang inyong pera. Naaksaya lamang ang pera sa loob lamang ng maikling panahon. Dahil, can you imagine, ang Syria ay napulbos sa loob lamang ng sampung araw at napataob ang pamunuan ni Bashar al-Assad. Saan napunta ang pera ng Iran? Dagdag pa ni Benjamin Netanyahu na ang mga pera na ginagamit ng Iran sa paggawa ng rockets, missiles, drones at sa paggastos sa mga leaders ng mga militanteng grupo, karamihan dito ay nasira na ng puwersa ng I D F. At ayon kay Benjamin Netanyahu, kinakailangan nila itong gawin upang proteksyonan ang kanilang lahi. Dagdag pa ni Benjamin Netanyahu na ang pera na ginagamit ng Iranian Supreme Leader na si Ayatollah Khamenei na nagmula sa bulsa ng mga sibilyan o mga citizens of Iran ay naglaho na parang usok. Binanggit din ni Benjamin Netanyahu ang kakapanalo pa lang na presidente ng United States of America na si Donald Trump. Hindi pa man ito nakakaupo sa White House, pero may isiniwalat na ito kung ano ang kanilang plano sa Middle East. Kaugnay rin ito sa sinabi ni Benjamin Netanyahu kahapon na nais niya na magbago ang mukha ng Middle East. Nais rin niya na ang Syria ay maging kaibigan at maging kaibigan ng West, maging kaibigan ng United States of America at maging kaaya-aya sa paningin ng ibang mga bansa. Ayon kay Benjamin Netanyahu, ang Supreme Leader ng Iran lang daw ang gumagawa ng paraan upang pumangit ang mukha ng Middle East. Maraming mga analyst ang nagsasabi, mga kaibigan, na medyo may katotohanan itong sinabi ni Benjamin Netanyahu dahil kung tutuusin, kung titingnan natin ang Saudi Arabia, United Arab Emirates, Egypt, maging ang Bahrain, lahat ng mga bansang ito, Jordan at maging ang Oman ay alyado ng Western countries, lalo na ng United States of America. Ayon sa kanila, kung titingnan natin ito, tahimik ang kanilang lugar at busy sa pagpapaunlad ng kanilang ekonomiya. Kaya naniniwala ang maraming mga eksperto na isa ito sa mga tinitingnan ng mga oposisyon ng Syria. Isa ito sa tinitingnan ni Julani na nais niyang mangyari sa Syria. At eto mga kaibigan, ibinalita ito noong nakaraang araw lamang. Sinabi mismo ng United Nations na ang mga rebelde sa Syria ay nagpapadala ng mensahe sa U N at maganda raw ang mga sinasabi nito. Hindi pa ito isinapubliko ng U N. Pero ang kasalukuyang Pangulo ng United States of America na si Joe Biden may sinabi. Ayon sa kanya, they are doing the right thing. Pero huwag nating kalimutan mga kaibigan na ang leader ng Syrian rebels na si Julani may patong ang kanyang ulo ng milyon-milyong dolyar. Pero kahit na may patong ang kanyang ulo ng milyong dolyar sa kung sino man ang makakadakip sa kanya, dahil nga idiniklara ito ng United States of America at ng U K bilang terrorist, unti-unti namang nagbabago ang kanilang mga pahayag. Maging ang United Kingdom, iniisip na rin kung tatanggalin ang kanilang sanksyon at tatanggalin ang bounty sa ulo ni Julani. Balikan natin ang mga sinasabi ni Benjamin Netanyahu para sa mga Iranian citizens. Ayon kay Netanyahu, matindi raw ang takot ni Ayatollah Khamenei. At saan raw ito natatakot? Walang iba kundi sa Iranian citizen. It's terrified you, people of Iran. Ayon sa kanya, one day, Iran will be free. Kung paano raw naging malaya ang Syria, posible rin daw itong mangyari sa Iran. Mga kaibigan, antabayanan lamang ang ating mga susunod pang video patungkol sa mga preskong kaganapan dito sa Middle East, sa buong mundo, dito lang sa Usapang Banal. At upang maging updated ka, pasubscribe na rin sa napakaliit nating channel na ito. Hanggang dito na lang ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.